Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay ituturo ko sa inyo ang spell na sigurado akong makakatulong sa inyo. Unang-una, kakailanganin ninyo ng paminta. Itong paminta dapat ay buo ang gagamitin nyo. Pero bago yan, dapat syempre ay handa tayo. Alam natin ang mga dapat natin gawin, gaya ng paghahanda, gaya sa pag sinabi kong paghahanda, ito ay yung paghahanda mo ng iyong sarili. Dapat ay wala kang pagdadalawang isip kapag gagawin mo ang spell na ito. Ngunit sigurado naman ako na wala kang pagdadalawang isip dahil sino ba naman ang magdadalawang isip sa swerte? Unang-una, kailangan mo ng isang lalagyan at yung lalagyan na ito ay lagyan mo ng asin. Ito, ngayon yung gagamitin ko, takip lamang ito na lalagyan namin ng asin dahil nais ko lamang naman ipakita sa inyo yung spell na ito. Dahil mayroon pa kami nito, no? Kakagawa pa lamang namin ng spell na ito. Sa isang lalagyan, maglagay ka ng asin. At sunod, kakailanganin rin natin ng mga buong paminta. Ilang buong paminta? Kailangan mo ng 11 buong paminta. Ayan, kuha lamang ako. Itim po. Isa. Yan. Kapag nalagyan mo na ito, ay maglalagay naman tayo ng oregano leaves. Itong oregano leaves na gagamitin ko ay ano na, yung ground at dried leaves na. Ngunit maaari ka namang gumamit ng fresh na dahon ng oregano. Ito, mabibili mo rin ito sa kahit saang supermarket. Kahit ikaw ay taga-ibang bansa, sigurado ako na mayroon nito sa inyong supermarket. Yan, maglalagay lamang tayo ng ilang taktak ng dahon ng oregano. Itong mga ito ay talagang iba ang bigay na swerte sa atin dahil ito ay ginagamit sa mga pampaswerte at ito rin ay ginagamit pangtaboy ng mga malas. Kaya naman, kapag ginawa mo ang spell na ito ay sinisigurado ko sa iyo na gagana at bibigyan ka nito ng pera. Ngayon, ang gagawin mo, kada po makikita mo na ang petsa ngayon ay Wednesday. Ito, gagawin din natin to Wednesday. Ngunit kahit anong araw o kahit anong oras ay maaari natin itong gawin. Ngunit gagawin natin ito ng Wednesday. Kapag alas 12, halimbawa sa pagitan ng Martes at Miyerkules, alas 12 ng gabi, ay isi-shake po natin ito. Kahit ilang piraso lang isi-shake natin. Ngunit maaari rin naman na alas 12 ng tanghali kada Wednesday kung hindi kayo gising ng ganoong oras. Isi-shake lamang natin ito ng ilan. Ito, saan mo ba ito ilalagay? Ilalagay mo ito sa malapit sa inyong pintuan o di kaya naman ay sa inyong aparador o kaya ay sa inyong altar. Sana'y nakatulong sa inyo ang video na ito. Ito'y maaari mong palitan kung sa tingin mo ay wala na ang epekto. Kasi kapag ginawa mo ito, makikita mo kaagad yung epekto nito sa inyong tahanan. Sana'y nakatulong sa inyo ang video na ito. Huwag niyong kalimutang i-like ang video ito at mag-subscribe sa ating PhilippineOne. Kung kayo ay mayroong katanungan, huwag niyo kaming kalimutang i-message sa ating PhilippineOne Facebook page o di kaya naman ay sa ating Pinays at Love Facebook page.